Magandang gabi sa ating lahat.
Rene, birthday ni sa mo, dahil pagkain daw.
Ito po si Nanay Yolly Macaspac.
Hindi ka invite?
Siya po ay fifty-five years old.
Manay Rene, hindi ka invited?
Ate Yolly, ilang taon na po kayo?
Oh, ba't ako naman ay na sabi ka? Huwag ako ayusin, Manay Rene, oh. Sabi, naglalagay na rado.
Ilang taon na po kayo, Ate Yolly, ngayon?
Senior na ako yan.
Huh, yan naman ang di ako maniniwala. Mukha kang forty nga eh. Oh, isa pa lang yung natanggal sa ipin mo. <laughs> Isa pa lang ay dalawa kaya forty-two.
Isa pa lang.
<laughs> Ilang taon na si Ate Yolly?
Ay, naku po.
Siya po ay forty-two.
<laughs> Senior.
<laughs> Yung totoo, Ate Yolly, ilang taon ka? Tignan mo naman, nakapang Imelda Marcos. <laughs>
Wala kang magawa.
Di Paris ang kanyang suot.
Wala kang magawa.
Oh. Diba? Siya ang nagmamayari ng mga chichirya, kapehan dito sa Dangwa.
Isa. Basta mo. Wala kang magawa ah.
Aming uh, masungit na tindera <laughs> dito ng kapehan.
Wala kang magawa.
<laughs> Ay, nako.
Ako.
Siya po ay naghahanap ng makakasama sa buhay. Sa mga available dyan. Available po si Ate Yolly. Stick to one yan pag nagmahal. Ah.
Ano ba yan?